So ayan guys, ah, kita nyo ang ganda ng view, di ba? So dito lang ito sa may Baras. Parting Baras to sa tawag dito, Mangantala. So ayan ah. Ganda, may mga ano sila. Ah, halaman. So meron din kainan dito. So ayan guys, so ito. Op. Tapos ito papunta na, nakikita niyo may signage doon. Ah, ayun na nakalagay, ah, parang Laguna Lake na yung diretso niyan, yung tubig na yan. So ayan. Ayan, may sunflower. So ayan. Dito yan, kita niyo yan, dito yan sa Mangantala. So ito lang sa parting Baras to. So ayan. Psst, ma, picture mo. Ito, ayan. Tayo sa may ano, tawag dito. Ah, tawag dito. Ah, ito. Parang hanging bridge to eh. Pero hindi.
Ayoko, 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 ayoko.
Kawayan eh. Bading-bading ka. Takot-takot ka. So ayan, panik tayo dito sa ano. Panik tayo dito sa kawayan na ano, tulay. Para makita natin yung so ingat-ingat lang kasi baka mahulog ang cellphone. Yan, kung makikita nyo to guys, yan. Ano na yan, ah, Laguna Lake na yan, Laguna Lake. Yan sila ate, tsaka si Nicolo, picture daw sila. So ayan yan guys, kita nyo.